Ma, nagkahuman naman ko sa elementarya. Muadto ko sa syudad, manarbaho ko. Og makatigom na unya ko. Mupadayon ko sa pag-eskwela sa high school.
Ah, ikaw ang mag-igo, anak. Kung mao gyud na'y imong plano. Ah, pasensya na gyud mo na ako, anak, ha. Kamo na'y mahibahong musabot. Unsaon nga pobre man kaayo ta. Igo ra man gyud ang makakaon katulo sa usa ka adlaw. Basta pag-amping to dito, ha.
O, ma. Ay, salamat sa Ginoo kay nagtigom ra gud intawon ko sa akong pagtrabaho dinhi sa syudad. Sa sunod buwan, manangit ko sa akong amo nga mopauli ko sa amo sa probinsya. Igo na ni akong natikom para lang makasuway kog eskwela ug high school.
Kumusta naman ang imong pag-eskwela, day Conie?
Ay, lisod man diay ning high school, lo. Ay, wala ko ikagasto para sa mga projects. Mabalik na lang siguro ko pantrabaho sa syudad, lo. Hala, nag-wanted man ang internet cafe diha, oh. Wanted cashier ko, no. Suwayan ka na kog apply diha sa. Maayo kani kay kitawat ko ni sir. Buutan kaayo si sir. Pero ang iyang asawa, murag lainon man og batasan. Lain man kaayo siya tinagda nako. Lahi ang iyang pagtratar nako. Murag pirmi lang siyang nasuko. Ngano man ka ni siya?
Hoy!
Ala, ala, si ma'am, niya pa ingon dinhi. Isog kaayo.
Hoy, Day! Unsa man? Nakagusto ka sa kumbana? Ha?
Ha? Ma'am, unsa ko nang imong gipanulti? Dili intawon na tinuod, ma'am, uy.
Ha? Paguryo-guryo pa ka? Klaro kayo sa iyong lihok, oy, nga nakagusto ka sa kumbana. Hoy, Day! Ayaw pang ambisyon kay mas gwapa og sexy pa ko nimo. Di mahitabo nga mupunit nimo ang akong bana. Bisag unsaon pa nimo og patsansing.
Ma'am, ma'am, nasayop gyud ka sa imong pagtuo. Dili intawon na tinuod, ma'am. Dako kaayo kog respeto ninyo ni sir, ma'am, uy.
Di ka makatarog sa mong kaminyoon, Day. Bisag batanon ka pa, di mahitabo nga ilisan ko sa kumbana. Gusto ka nga ihapak ko ni sa imong naong among wedding ring, bayhana ka? Aron makaamgo ka nga minyo ng imong nagustuhan, ha?
Ma'am.
Ate Juanita, dili na ko makaagwanta sa gibuhat ni ma'am na ako. Mauwaw na kaayo ko. Human unta ko magbinuang.
Naunsa man sa nang imong amo oy nga babae. Yun ang makinagbatasan. Nasuya na na nimo day kay gwapag siksi ka man gud.
Mapahawa na lang ko, te. Dili na ko mo duty ugma. Te, tabangi ko, be. Gusto ko mo ato og Manila. Basin pa di ay og tuwa dito ang akong swerte.
Oh, sige, sige, uy. Awa na lang dito. Sige, tabangan kita nga makaadto kag Manila.
Ate Juanita, sa muka di aning Manila, no? Madlok man sa ta maglakaw-lakaw.
Ay mao kini dinhi kay uy, daghan kay tao. Sige lang gud, maanad ka ra dinhi.
Ate, mahadlok man ko, uy. Dili para ba ko kamao magtagalog?
Ay wa kay angang kahadlukan uy. Kinahibaw man tong imong mamahimong amo dinhi sa Manila nga dili ka makamao mo Tagalog, Tagalog.
Aw, mao pa. <laughs> Maayo noon, te.
I woke up with a fever.
Ay, malasa ba gyud na ko eh. Okay raman unta ang batasan aning akong amo, pero grabe man sad kaayo akong trabaho dinhi eh. Halos dili naman lang ko makapahuway. 24 oras man sad ang maglihok. Daghan kaayong ipatrabaho. Kapoy kaayo. Ala, naring man ang telepono. Ala, unsaon man ni nako? Ura ba sila sa ma'am? Ah, ako lang yung tubagon. Uy, basin sa si ma'am ni nga nawag. Hello?
Hello? Ah, kapatid ako ng amo mo. Alam ko na nga wala sila diyan. Kaya tumawag ako.
Ah, bakit po?
Alam kong hindi mo gusto diyan. Gusto mong umalis diyan? Tutulungan kita na makaalis.
Ano po? Eh, maraming salamat po sa tulong ninyo, ma'am. Nakaalis ako doon sa aking amo.
Walang anuman. Nakita ko kasi na walang awa sa iyo ang kapatid ko. Halos wala ka ng pahinga sa kakatrabaho. Naawa ko sa iyo. Ah, kung gusto mo, dito ka na lang muna sa bahay habang wala ka pang makitang trabaho.
Ma'am, meron po akong pinsan dito, ma'am. Gusto ko doon ako sa kanya.
Ah, sige, ikaw ang bahala. May landline diyan. Pwede mo siyang tawagan. Alam mo bang number niya?
Ay, ipaita biya ni Uwana, uy. Kanasa man sa ni siya mulong. Gabi na ra ba? Wa pa ko kaabot sa kitrabahoan ni Agaw Christina. Ay, 20 pesos ra ba niya akong kwarta da? Saon na nila ko. Asa ba ko ini paingon, uy? Ay, paita ba yan ni pobre ta, uy? Ah, ano na sa ko diri magkasilong. Oh, oy, oy, hala, hala, hala. Hala, unsa man ning autuwag ani aman padung nako? Magligis man. Ay!
Recorded by Xthunder Gaming.
Sa man ning driver ah? Sa may sa na ko ani niya? Hoy! Sa may problema mo? Ha? Unsa nimong problema, driver ka? Mangligis man ka? Wa gyud mga pli ay. Hoy! Mga pli oy!
Sorry, miss.
Sorry ka dyan. Nagsalig ka nga doon na kay sakyanan? Ha? Mao mo mga dato da. Unsa may problema nimo nga imo mo kuligsan, ha? Tubag uy! Ay, uy, husto di ay. Nagbinisaya man di ay ko. Mao di ang dili ka katubag sa akong Tagalogon, ha. Mister, ano bang problema mo at gusto mo akong sagasaan, ha? Hindi mo ba ako nakita, ha? Hindi mo ako nakita. Nandito ako nagbarog-barog, ha? Syaro naman sad ka. Ano ka, bulag ka? Pinahirapan mo ko sa kalisod, ha? Hoy, tumag!
Sorry na nga, miss. Nagmamadali kasi ako. At isa pa, parking area ito.
Ay.
Kaya dito ako pumunta kasi magpapark ako. At ikaw, bakit ka ba nandyan?
Eh, nandito nga ako eh. Nagpanong ka pa. Abot ni mo eh. Tiguang naman unta ka.
Anong sabi mo?
Ah, wala, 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 wala. May pagpatayo na lang kog lakaw. Pahalag uwan. Eh, may kani kay nito ang uwan. Oh, uy, hala. Mauna kini ang village nga gitrabahoan sa akong igagaw. Ah, naay guard, akong pangutanon. <clears throat> Guard, pwedeng magtanong?
Opo, ano pa yun?
May pinsan kasi ako sa loob. Diyan o, diyan nagtrabaho. Pwede bang pumasok?
Ah, may ID ka ba?
Wala.
Ay, sorry po. Di po kayo pwedeng pumasok kung walang ID.
Oh.
Ah, may papasok.
Anong problema ng babaeng yan, guard?
Ay, gusto pumasok, sir. Nandyan daw yung pinsan niya sa loob, nagtrabaho.
Guard, sige na, guard. Maawa ka naman sa akin. Uy, wala man akong kakilala dito.
Teka muna. Hindi ba ikaw yung babaeng doon sa parking lot kanina?
Oo nga! Ikaw din yung lalaki kanina.
Ano bang ginagawa mo dito?
Eh, ikaw! Ano, sinusundan mo ako, ha? Rapist ka? Mamamatay tao ka, no?
Miss, miss, excuse me. Residente yan dito.
Ah, ha?
Kung ako sa'yo, magpatulong ka na lang sa kanya.
Ah,
May residente ako dito. Isang negosyante. At hindi rapist. Lalo nang hindi mamamatay tao. Ay, sige na, sumakay ka na. Ano bang numero ng bahay na tinitirahan ng pinsan mo?
Hindi ko alam.
Tanga ka pala eh.
Ay.
Hindi naman natin pwedeng isa-isa ng bahay dyan sa loob para makita natin yung pinsan mo, no? Ah, sige na, sige na.
Ah,
Oo, ito ang mga ID ko. Hindi ako masamang tao. Pero kung ayaw mong sumakay, di huwag. Ikaw na nga itong nangangailangan ng tulong. Ikaw pa nga arte-arte dyan. Ano? Sasakay ka o hindi?
Ay, nanaog pa man kining tiguang sa ilaw eh. Iyan na lang unta akong kilaw sa bahay sa akong igagaw. Gibilin pagkid ko niya dinis auto. Dugay pa kayo ni gawas sa ila. Ay, kalain ba ining ako raw sa dinis sa sudyang auto eh. Ah, manaog na lang sa kako sa. Anay lang ko magpaabot niya sa kawas. Nindutas mga bahay dinhi, uy. Dagko kaayo. Mga tato gyud ang namuyo dinhi. Hayag gid ang mga suka nila sa ilang mga bahay. Oh, hala na, hala. Kanang babae nga di kawasan ng bikas bahay. Ang ako man ang igagaw. <laughs> Gaw! Gaw! Gaw, maayo kinakita ti kapagawas nimo.
Maglabay man ko aning basura, gaw. Maayo gani kinakabantay sad ka nako, no? <laughs> Giunsa man nimo pagsud dinhi, gaw?
Pinapasok ko lang siya dito. At saka, pinasakay ko lang siya sa kotse.
Ah, sir, maraming salamat.
Siya pala ang sinasabi mong pinsan mo. Magkapit bahay lang kami.
Gaw, siya si Mr. Jose Sevilla. Silingan sila sa akong amo. Sir Sevilla, pinsan ko si Conie.
Ah, hi, sir.
Gaw, si Sir Sevilla ba? Dako kayo gusto nimo sa.
Maulagi ikaw.
Unya, unsa may plano nimo? Makakwarta jud ka anak niya, gaw. Kay kwartahan man ang tiguangan na. Buutan, unya dako kaayo og gusto nimo.
Aw, mahimo man ako nga pangwartahan siya gaw ba kung gustuhon gid nako. Pero dili man ko makahimo anak gaw. Taas kaayo ugap ang among edad. Unya, sa mata sa Diyos ug sa mata sa tao, dili gid na maayo.
Kuan ni noon. Gusto lang kong magpatabang niya nga maka-abroad ko kaw. Mao lang na akong ihangyo niya nga tabangan ko. Kay gusto ko nga moadto sa gawas aron manimpad. Aron mahawas na ko sa kalisod ang akong pamilya. Maraming salamat, Mr. Sevilla. Hindi mo ako binigo sa hiningi kong tulong sa iyo. At last, makaalis na ako sa ibang bansa dahil sa tulong mo.
Walang anuman sa akin yun, Conie. Bukas sa aking kalooban ang pagtulong sa iyo. Ang sa akin lang, sana'y mag-ingat ka doon.
Ay, niyan ako sa airport. Dili gid kapugan. Mulupad na gid ko pa doon sa Canada. <laughs> Oh, si Mr. Sevilla, nanawag. Hello?
Hello? Hello, Conie. Mag-ingat ka sana dyan. Alam mo, hanga ko sa'yo. Iba ka sa mga babaeng nakilala ko. Swerte na ng lalaki magpangasawa sa'yo. At swerte ang magiging pamilya mo. Kaya walang sawa akong susuporta sa'yo. Dahil alam ko na may direksyon ang buhay mo. Oo, noon, mahal kita. Pero alam ko na walang patutunguhan ito. Kaya pinutol ko na. Para lang kasing anak ang tingin ko sa'yo. Kaya palagi akong nagdadasal para sa'yo at sa pamilya mo. At sana, maghahanap ka ng lalaki na totoong magmamahal sa'yo.
Ikaw rin. Mag-ingat ka palagi, Mr. Sevilla. At utang ko sa iyo ang lahat ng ito. Kundi dahil sa iyo, wala rin ako nito ngayon. Maraming salamat, Mr. Sevilla.
For all the wrong I didn't have a prayer.
Sa pagkakaroon, padayon ra gihapon kong nagtrabaho dinhi sa Canada. Ug malipayon ko uban sa akong BF nga American citizen. Ug padayon sa ko nga nitabang sa akong pamilya. Dili gyud nako makalimtan ang tawo nga mao'y nagtabang nako, nga makabot nako nga akong pangandoy. Siya ang gihimong instrumento sa Ginoo aron matuman kining tanan. Dinhi na lang ko kutob, more power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga galang kaagi ni Conie nga taga Agulang Villegas Gahulngani Negros Oriental. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga regulahan, God Gave Me You.
God gave me you, all that I'm worth.
Ang mga kaagi gibuhatan na sa radyo ni Ingrid Ing Inverto Dazo, ug gabol sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pabada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pag.